Eto mga idol, kahit paano ay nakakuha ng panabla itong ating Gilas Pilipinas para sa paparating na FIBA Asia Cup. Ito ay matapos makumpirma na baka hindi makakapaglaro itong si Wael Arakji ng Lebanon dahil sa isang shoulder injury na nakuha niya sa kasalukuyang liga na kanilang pinaglalaruan.
Defense. How about that from the lefty? Pass, they find Spellman. Maybe should have shot it himself. No, they get it to Arakji and his shot.
Even though he's been up against some size.
Oh, turnover though.
Oh.
Arakji, easy two for him.
Gaya nitong si Kai Sotto na hanggang ngayon ay wala pa rin kasiguruhan kung makakapaglaro nga ba siya sa FIBA Asia Cup o hindi dahil sa injury. Ganon din ngayon ang problema nitong national team ng Lebanon kung saan ay hindi sila sigurado kung aabot ang recovery time nitong si Arakji para sa paparating na FIBA Asia Cup ngayong Agosto. So sa mga Pinoy basketball fans ay panigurong kilalang kilala itong si Arakji dahil makailang ulit na natin itong nakaharap sa mga FIBA sanction tournaments kung saan ay nakailang ulit na rin itong pinangunahan ang Lebanon upang talunin ang ating national team na Gilas Pilipinas. Pero liban dyan, ang tumatak sa maraming mga Gilas fans ay noong nagyabang ito sa ating mga players at sa mga fans sa pamamagitan ng panggagaya nito kay Stephen Curry sa kanyang sikat na night-night gesture.
معي عم ناخذ شوطه آه هيك we force the shot. وائل بروح up and in. Wow، شوفوا شوفوا صوت هالجمهور. Defense defense defense، good job لكريم. وائل عمل switch لكن بسرعة محاولات على ال three point، صفر من ثلاثة. خمسين مليون حاليا بياخذ أول jump shot له. هايك اللي بيجي من ال bench. علي بيدافع على جوردن كلاركسون، صح هون في mismatch لكن عنده قلب كبير علي، وجوردن كلاركسون لاعب كبير كمان.
Marami man ang naiinis o nagagalit sa yabang na ipinapakita nitong si Wael Arakji, pero may mga humanga din at para sa ilan ay patunay lamang ito na mas matimbang pa rin talaga ang teamwork sa isang koponan kaysa sa pagkakaroon ng isang superstar player na minsan ay nakakaapekto sa team chemistry. Liban dito kay Wael Arakji ay nanganganib din na hindi makapaglaro sa FIBA Asia Cup ang isa pa nilang ace player, itong si Amir Saoud, dahil sa kanyang broken rib injury. So ano kayang implikasyon nito sa kampanya naman ng ating national team na Gilas Pilipinas? Well, ano, kahit paano ay makakabawas ito sa mga monster teams na maaaring makaengkwentro kinalaunan nitong ating national team sa paparating na FIBA Asia Cup. Base kasi sa groupings ay nasa Group A itong Lebanon, kasama ang mga national teams ng Qatar, Australia at itong South Korea. Samantalang ang Pilipinas naman ay nasa Group D kung saan ay kasama natin ang Chinese Taipei, New Zealand at ang national team ng Iraq.
Pala rin ang ating Gilas Pilipinas na makausad sa next round ng tournament ay posibleng doon natin makakaengkwentro itong Lebanon. Diyan ngayon papasok ang ating bentaha o advantage kahit paano upang sila ay talunin. Bagamat hindi lang sa ating national team papabor ang development na ito, kundi sa lahat ng mga koponan na maaaring makaengkwentro nitong Lebanon. Pero honestly, kung meron mang natutuwa sa development na ito, ang ilan naman ay hindi natutuwa dahil para sa ilang mga Gilas fans ay mas maganda sana na talunin natin itong Lebanon sa second o third round ng torneo na naglalaro sana itong si Wael Arakji. Gustong makita ng ilang mga Pinoy basketball fans na mabawian natin ang Lebanon na naglalaro itong si Arakji. Pero anyway mga idol, a win is a win, ika nga. Bagamat mas maganda nga talagang mabawian natin ang Lebanon na may isang Arakji. Pero at least sa development na ito ay mas magkakaroon ngayon ang ating Gilas Pilipinas ng malaking tsansa na mas makausad pa sa susunod na round ng FIBA Asia Cup. A win is a win, ika nga. Sa kabila nito, umaasa pa rin ang marami na sana ay makahabol pa rin itong ating big man na si Kai Sotto. Ito ay sa kabila ng pagkumpirma noon nitong si Coach Tim Cone na malamang ay baka sa FIBA World Cup qualifier na makapaglalaro ang seven foot three na si Kai. Malay natin mga idol, baka maghimala o baka nagmamind games lang itong si C T C at magugulat na lang tayo na bubulaga sa FIBA Asia Cup ang isang Kai Sotto. Ikaw naman idol, ano ang masasabi mo sa development na ito kung saan ay nabawasan ng ace player itong Lebanon at naniniwala ka rin ba na makakahabol sa FIBA Asia Cup itong si Kai Sotto? I-comment mo lang yan sa ibaba idol. Ingat and God bless!